Kamusta sa lahat? Maligayang pagbabalik sa aming channel, kung saan tayo ay nagbibigay liwanag sa mahalagang paksa tungkol sa kalusugan. Ngayon, ating tatalakayin ang isang malaking mito, ang ideya na ang paggaling mula sa stroke ay mangyayari na lang mag-isa, nang hindi kinakailangang gawin ang anuman. Ito ay isang mito na maaaring talagang pigilin ang progreso, at magdulot sa mga tao na mawalan ng pagkakataon na mabawi ang mga kakayahan at mapabuti ang kanilang mga buhay. Ang totoo, ang paggaling mula sa stroke ay isang aktibong proseso. Tungkol ito sa paglahok, pagpapanatili ng determinasyon at kadalasang pagtatrabaho kasama ang isang team ng mga eksperto. Alamin natin kung bakit mahalaga ang maging aktibo sa iyong paglalakbay sa paggaling. Ang paggaling mula sa stroke ay tungkol sa muling pag-aaral ng mga kasanayang nawala dahil sa pinsala sa utak. Ang utak ay may kamangha-manghang kakayahang umangkop at magbago, kilala bilang neuroplasticity. Ito ay makalilikha ng mga bagong daanan para makaiwas sa mga nasirang lugar. Ngunit narito ang mahirap, ang prosesong ito ay nangangailangan ng aksyon, paulit-ulit at target ng mga pagsisikap na hindi lang basta mangyayari kung ikaw ay nakaupo lang sa gilid. Ang rehabilitasyon ay may pangunahing papel dito, na may mga therapy na isinasaayos para sa pangangailangan ng bawat tao. Ang physical therapy ay tumutulong sa lakas, koordinasyon at balance. Ang occupational therapy ay tumutulong sa mga pang-araw-araw na gawain na may layunin na maging kasing independyente hangga't maaari. Ang speech-language therapy ay naroon para ibalik ang mga kasanayan sa komunikasyon at pamahalaan ang mga isyu sa paglunok. At ang psychological counseling ay sumusuporta sa emosyonal na kalusugan, harapin ang mga hamon tulad ng depresyon o anxiety. Sinusuportahan ito ng siyensya. Ang mga pag-aaral, tulad ng isa na itinampok sa Journal of Rehabilitation Medicine, ay nagpapakita na ang mga taong aktibong lumalahok sa kanilang rehab, na regular na ginagawa ang mga tiyak na ehersisyo, ay nakakakita ng mas magandang resulta. Tungkol ito sa pagiging aktibo, hindi sa paghihintay na lang na gumanda ang mga bagay. Siyempre, ang pagsisimula ay maaaring mahirap. Sa simula, kapag mababa ang motibasyon at tila napakalaki ng mga hamon, maaaring mas madaling sabihin kaysa gawin. Ngunit ang pagtatakda ng makakamit na mga layunin, pagdiriwang sa bawat tagumpay, gaano man ito kaliit, at ang pag-asa sa isang komunidad para sa suporta ay maaaring magkaroon ng malaking pagkakaiba. Ang mga eksperto sa rehabilitasyon ay mahalagang mga manlalaro, lumilikha ng mga programa na sapat na nagtutulak sa iyo at sumusuporta sa iyo habang ikaw ay umuunlad. Kaya, ano ang ating matututunan? Ang paggaling mula sa stroke ay isang paglalakbay na nangangailangan ng iyong aktibong pakikilahok. Tungkol ito sa malapit na pakikipagtulungan sa iyong pangkat ng pangangalaga, pagtatakda ng mga layunin, at pagdiriwang ng progreso.
Ipatumba natin ang mito na ang paggaling ay nangyayari na lang mag-isa. Sa pamamagitan ng paglalaro ng isang aktibong papel, ang mga nakaligtas sa stroke ay maaaring i-unlock ang kanilang tunay na potensyal para sa paggaling. Ang bawat pagsisikap, bawat kaunting pag-unlad, ay isang hakbang patungo sa mas malaking independensya at mas magandang kalidad ng buhay. Ang pagiging aktibo sa paggaling ay hindi lamang mabuti para sa iyo, ito ay mahalaga. Yakapin natin ang ating papel sa paglalakbay ng paggaling at magpatuloy hakbang-hakbang. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Ang iyong kalusugan ay iyong yaman, at ang pagkilos ngayon ay iyong tagumpay laban sa mga panghinayang sa hinaharap. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga tips sa kalusugan at katotohanan. Kita-kits sa susunod na video.